Magandang araw, mga idol. Nandito tayo, mga idol, sa Barangay Boso-Boso sa Laurel, Batangas. At nakikita po natin doon sa bandang yon yung Bulkan Taal. Yun. At kanina-kanina nga lamang, mga idol, nagkaroon ng pagbuga ng usok at medyo may kasamang kulog yung ating Bulkan Taal. Kaya medyo maraming tao dito at maraming namimigay ng face mask. At sa kasalukuyan, mga idol, maaliwalas ang bulkan pagkatapos ng pagsabog niya kanina ng usok at medyo may kulog. Maaliwalas naman yung panahon at maraming mga tao nag-abang kung mga ano pang magaganap, mga susunod na magaganap din eh. At kami naman kanina, kasalukuyan ng pagsabog, nandun kami sa kabila. Kaya hindi ko masyado nakita yung pagsabog at natakloban na ng bundok. At ito nga, pinabalita ko sa inyo, ngayong araw is sumabog siya na kasama ko. At ngayon, pauwi na po kami. Yan ang update natin, mga idol, latest update natin ngayong araw na to sa Bulkan Taal. Yan, mga idol, hanggang sa muli, update ko kayo. Salamat sa panonood nyo.